Attorney Glenn Chong nanawagan na at pinapababa sa pwesto si Leni Robredo dahil nga sa lumabas na ebidensya ukol sa garapalang pandaraya ng kampo nito na nakalap ng kampo ni B B M. Dahil nga dito ay mas lumabas na nga ang katotohanan. Dito ipinaliwanag ni Attorney Glenn Chong kung paano tumakbo ang protesta ni B B M ukol sa kung sino nga ba talaga ang tunay na nanalo. Maging ang COMELEC, bistado na rin sa ginawa nilang kalokohan. At Agot Isidro, talagang sumawsaw pa. Tara, samahan niyo akong panoorin ang mga pahayag ni Attorney Glenn Chong.
Uh, I keep my promise. Ay i-explain ko po sa inyo mga kababayan yung um, napabalitang uh, komento ng uh, Office of the Solicitor General uh, na kinatigan po nila ang posisyon ni B B M sa kanyang protesta. Kinatigan in the sense na uh, pinagtibay ng O S G ang uh, provision po ng uh, Section four, uh, Article seven of the Constitution na ang uh, Presidential Electoral Tribunal lamang ang tanging sole judge in all contests relating to elections, returns, and qualifications involving the President and Vice President of the Philippines. Uh, matatandaan po ninyo mga kababayan, nung matapos po yung uh, manual recount or uh, revision ng mga balota sa three pilot provinces um, noong October uh, last year, twenty nineteen. Um, nagpalabas po ang kampo ni Leni Robredo ng balita na nadagdagan po sila ng fifteen thousand votes. Um, hindi po totoo yon dahil nga po, nung nagbotohan po ang uh, P E T, dalawa lang po ang pumanig sa kanya ng mga justices, eleven po ang hindi pumanig sa posisyon ni Leni Robredo. Ulitin ko po, ang posisyon ni Leni Robredo ay nadagdagan siya ng fifteen thousand votes uh, doon sa manual revision ng tatlong pilot provinces. Pero nang nagbotohan po ang P E T, ang voting ay eleven, uh, two. two ang pumabor kay Leni Robredo, eleven ang hindi pumabor. So malinaw po mga kababayan, hindi po totoo ang pinapakalat po ng kampo ni Leni Robredo na nadagdagan siya ng fifteen thousand. Dahil nung nagbotohan po, dalawa lang po ang pumanig sa kanya. Ang eleven ay hindi po pumanig sa kanya. In effect, pumanig po sa posisyon ni B B M. So ito na po ang nangyari. Uh, pinag-file po sila ng memoranda noong January twenty twenty. And then wala pong nangyari hanggang ngayon na nagpalabas po ang P E T ng order na pinapagkomento po ang O S G, Office of the Solicitor General at ang COMELEC. So nung lumabas po yung order na yan, Uh, ito na po dumulog uh, si Agot Isidro and Company doon sa COMELEC. Um, Siyempre, they were, act, they were acting in the interest of Leni Robredo, kakampi nila. So pumunta sila sa COMELEC, nakakampi din nila. Uh, ito yung lupon ng mga mandaraya. Mandaraya sa halalan. So, humiling ang kampo ni Agot Isidro and Company na, um, of course, ipagtibay yung uh, dismissal ng protesta ni B B M. Pero matatandaan ninyo, hindi, wala po kayong narinig mga kababayan na dumulog si B B M o mga tao ni B B M sa O S G. Walang ganon. Ang grupo ni Agot Isidro and Company pumunta sa COMELEC, dumulog, nagpatulong, humingi ng tulong para kay Leni Robredo. Pero po, si B B M o ang mga uh, kasama po niya, hindi po dumulog sa Office of the Solicitor General. Kusang loob po na nagbigay ng komento ang Office of the Solicitor General in accordance with the order of the Supreme Court. So ang tanong po dito, ang tanong po ng um, Korte Suprema, uh, kung may kapangyarihan ba sila sa ilalim ng saligang batas na i-validate o i-annul ang election results o ang election o election results. Yun po ang tanong ng Supreme Court, both sa O S G, Office of the Solicitor General, at sa COMELEC. May kapangyarihan ba ang Korte Suprema na ideklarang uh, valid o i-annul, ibasura ang resulta ng eleksyon? So ito na nga po, ang sabi po ng Office of the Solicitor General under Section four of Article eight of the Constitution, the Presidential Electoral Tribunal is the sole judge, ang tanging hukom um, of all contests, of all contests relating to elections, returns, and qualifications involving the President and Vice President of the Philippines. Totoo po yan, nandyan po yan sa ating saligang batas. Ah, malinaw po yan, ang P E T lamang ang tanging hukom pagdating sa kwestiyon ng uh, eleksyon, resulta at kwalifikasyon ng President at Vice President. In the same way na binibigyan po ng ganong kapangyarihan ang COMELEC with respect to other offices. Ito po yung uh, example, governors, mayors of Metro Manila. So sa kanila po yan. Pero pag President at Vice President, sa P E T po yan. Pag Governor, Mayors of Metro Manila, example, ay sa COMELEC po yan. So, in other words, yung power po when it comes to being the sole judge in all elections uh, pertaining to elections, returns, and qualifications of public positions, hinati po yan ng konstitusyon. Ito po yung sa inyo, P E T, ito naman yung sa inyo, COMELEC. So, malinaw po yan na ang Presidential Electoral Tribunal lamang ang uh, tanging hukom sa mga isyong ito. Ang sabi ng Office of the Solicitor General, Ang Korte Suprema lamang ang may kapangyarihan na i-annul o ibasura ang eleksyon o magdeklara ng failure of elections Uh, pagdating sa issue ng President at Vice President because uh, ano to, contest relating to elections, returns and qualifications. So, yun po ang sabi ng O S G. Ang Korte Suprema lamang bilang Presidential Electoral Tribunal ang may kapangyarihan na magdeklara ng uh, failure of elections or annulment of election results. Kasama po yan sa kanilang power under Article four, Article eight, seven, Section four. So, yun po ang uh, komento in effect ng thirty-eight page comment ng um, Office of the Solicitor General. So, ang sabi pa nga ng O S G, uh, kung i-deklara ang annulment of election retur- results sa Maguindanao, Basilan at Lanao del Sur, um, ang epekto nito ay lalabas ang totoong nangyari. Ah, ang totoong nanalo. Yan po ang totoo. That's true. Kapag inanul po, uh, binasura po ang resulta ng Maguindanao, Basilan at Lanao del Sur, dyan po lalabas ang totoong nanalo sa eleksyon na ito noong twenty sixteen for Vice President at least, kasi ito yung subject ng protest. So, natandaan uh, ko po nung uh, pinapag-file po ng memoranda uh, sina B B M at si Leni Robredo noong January twenty twenty yata yun eh. Uh, ang sabi ni B B M, handa niyang patunayan na ang mga pirma sa two thousand seven hundred fifty-six clustered precincts sa Maguindanao, Basilan at Lanao del Sur ay hindi totoong pirma ng botante. So yun po ang sabi ni B B M, handa niyang patunayan na yung two thousand seven hundred fifty-six clustered precincts dyan sa tatlong probinsya na yan ay hindi totoong pirma ng mga botante. Kasi nga po, nakita na po yan, nasilip na po yan ng N B I at COMELEC doon sa kaso po ni uh, Abdul Sakur Tan versus Mujiv Hataman na eighty percent ng mga signatures doon sa E D C V L, Election Day Computerized Voters List, ay hindi tugma doon sa Book of Voters, yung uh, specimen signature po ng mga botante. Pero ang sagot naman ni Leni Robredo doon sa kanyang memoranda, ibasura ang protesta ni B B M. Wala po siyang ibang sinabi kundi ibasura ang protesta ni B B M dahil under Rule sixty-five, kapag walang substantial recovery, dapat ibasura. The, the Electoral Tribunal may dismiss. Remember, ang ginamit po na, na word ay may dismiss. May, ibig sabihin, discretionary. Hindi po sinabi shall dismiss. Kung sinabing shall, that is mandatory, obligatory. Um, pero pag sinabing may dismiss, so pwedeng i-dismiss, pwedeng hindi. Ang nagbotohan nga po ang P E T, eleven po ang kumampi na patuloy ang protesta, dalawa lang po ang kumampi kay Leni Robredo. Uh, so, hindi po pwedeng idiin ni Leni Robredo na nadagdagan siya ng fifteen thousand. Mali po yun, mga kababayan. Yung paulit-ulit po niyang sinabi at uh, yung mga kaibigan niya sa media, pina- inuulit-ulit po na may dagdag siyang fifteen thousand. Excuse me, dalawang, buta, dalawang mahistrado lang ang kumampi sa'yo, Leni Robredo. Ang eleven hindi po. So, hindi po totoo yung fifteen thousand mo. So, mahiya ka naman, paulit-ulit mong um, ginigiit yan na dalawa lang ang kumampi sa'yo, eleven ang hindi. Kaya nga umabot pa tayo sa puntong ito dahil eleven ang hindi bumoto kay Leni Robredo, mga kababayan. So, eto na tayo ngayon. So, kokomento, nagkomento na po ang Office of the Solicitor General. Magkukomento din ng COMELEC, but nag-expect ako na sasabihin ng COMELEC na sila lang ang may tanging kapangyarihan. Excuse me, mali po yun. Unahan na po natin ang COMELEC, ang mandarayang COMELEC. Wala pong kapangyarihan ang COMELEC na sasabihin na sa angkinin nila ang kapangyarihan na nasa Korte Suprema ayon sa ating saligang batas. Malinaw po ang sabi ng Section four, um, Article eight. The P E T is the sole judge of all contests relating to the elections, returns, and qualifications of President and Vice President. So, it includes that power given to the Supreme Court as P E T by the Constitution includes the power to annul election results, to declare failure of elections. So, hindi po pwedeng sabihin ng COMELEC na hindi, kapangyarihan namin yan alone. No. Ang kapangyarihan ng COMELEC ay nasa uh, mayors of Metro Manila, governors of provinces, yun ang kanilang kapangyarihan. Pero pag President at Vice President, P E T yan. So, in this regard, tama ang sabi ng O S G as far as I am concerned. Uh, tama, uh, I B, uh, tama ang O S G. At tingnan po natin mga kababayan kung ano ang komento ng mandarayang COMELEC. Dahil sa tingin ko, kakampihan nila si Leni Robredo. Siyempre, magkakampihan mga, magna, mga mandaraya. Uh, in the case of COMELEC, magnanakaw ng boto. So, uh, tingnan po natin yun mga kababayan. You know, takot na takot talaga si Aling Leni, Re- Leni Robredo dito. Kapag, kasi po, kapag nad, nabasura po ang resulta ng Maguindanao, Lanao del Sur at Basilan, eh ang boto po niya dyan, four hundred ninety-eight thousand. So, kung mabasura po ang resulta ng Maguindanao, Basilan at Lanao del Sur, four hundred ninety-eight thousand votes ang makakaltas kay Leni Robredo. Eh, ang boto ni B B M dyan, one hundred seventy thousand lang. So, ma-wipe out po yung lamang ni Leni Robredo na two hundred sixty-three thousand.
Mananalo pa si B B M ng forty-five thousand votes. So, dyan po, natatakot si Leni Robredo ng husto. Kaya po, uh, pinipilit po niya na i-dismiss ang protesta ni B B M uh, in accordance with Rule six, uh, Rule sixty-five P E T. Um, mm-mm, uh, upang mawala sa kanya ang sakit sa ulo. Now, hindi po pwedeng ibasura yun dahil nagbotohan na po ang P E T. eleven pabor kay B B M, two pabor kay Leni Robredo. So malinaw po yan mga kababayan. Huwag po kayo maniwala na may fifteen thousand siyang dagdag. As a matter of fact, dito makikita po natin ang sobrang takot ni Leni Robredo na ma-annul yung election results dyan sa Maguindanao, Basilan at Lanao del Sur dahil siguradong talo talaga siya. Kaya nga po sabi ni B B M sa kanyang memoranda, kampante siya na mapatunayan niya na sa two thousand seven hundred fifty-six clustered precincts dyan sa tatlong probinsya na yan, hindi totoong botante ang pumirma, ang kumuha ng kanilang balota sa araw ng halalan. So, antayin po natin mga kababayan, magkomento na lang din po ako pag lumabas na po ang uh, komento ng COMELEC. Uh, himay-himayin po natin yon, uh, busisiin po natin at I will uh, tell you also my take on the comment of the COMELEC. Hindi pa naman po sila nag-comment. So pagkatapos po nito ng comment ng um, uh, O S G, Office of the Solicitor General, at itong COMELEC, bibigyan po ng fifteen days sina B B M at si Leni Robredo na mag-file ng kanilang sariling comment. But I hope uh, kay Justice Leonen, because you are the one in charge of the protest uh, case ngayon, pagkatapos po nito ng comment ni B B M at ni Leni Robredo, I hope you will move faster. Uh, bilisan na po ninyo kasi the next election is just around the corner. twenty twenty-two ang election, twenty twenty na tayo, matatapos na ng twenty twenty, twenty twenty-one na. Wala na pong matitira para sa totoong nanalo. Iproklama po ninyo ang totoong nanalo. Um, I don't care kung sinong nanalo, basta yung mandaraya hindi pwedeng manatili sa pwesto. Yun lang ang masasabi ko talaga sa inyo mga kababayan. I don't care kung sinong mananalo. What I care about is that our election system must be clean and honest, must be reliable and credible. So dapat yung mga magnanakaw ng boto, dapat yung mga mandaraya ay matatanggal sa pwesto, no matter what happens.